Oh, andito si ate. Ayan, spotted ko, no? Nag-agaw attention sa akin yung buhok niya.
Yes, magaling.
Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ayan, ang ganda talaga.
Ngayon lang yan, charot.
Hindi, ano to siya?
<laughs>
Ano, anong, anong klaseng ano to?
Firm.
Perm?
Perm? Magkano yung ano mo?
Opo.
Magkano yung binayad mo dyan?
seven hundred.
seven hundred. Pero, hindi siya mag, ano, hindi siya magsi-straight.
Hindi,
Hindi.
Hindi na.
permanent.
Permanent na siya.
Ah, permanent na siya.
Oo.
Oo. Pero maganda. Talikod ka nga, te.
Ganda ay ganda.
Ayan, ang ganda siya, oh.
Ganda no.
Guys, oh. Ang ganda, oo, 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 oo. Ang ganda talaga. So, hindi mo na yan sinusuklay.
Hindi na.
Oh, pag maligo ka, talagang ganyan lang siya.
Mm-mm.
Oo, oh, tingnan mo, bagay kay ate.
Ganda nga yung bagay sa
Ayan, oo, bagay sa kanya. Oh, shout out nga dyan, te.
Hello po. Hello sa mga ano, sa mga Bisaya. Hello dira.
Ayan, sa mga Bisaya.
Siargao.
Ayan, Siargao.
Oo, sa Surigao.
Ayan, taga Siargao. Sino pangalan mo, te? Shout out muna.
Elonia Garcia, Cagayan de Oro.
Elonia, taga? Ah, Cagayan de Oro. Shout out sa mga taga Cagayan de Oro dyan.
Diba, yung kapuwi ko lang. <laughs> Hello.
Nandito ang inyong uh, mga kasimanwa. Ayan.
Yes.
Ayan. Ate, dalawa kayo.
Ay.
May itanong ako. Pag sa umaga, tayo mga babae ay merong munay na tinapay na masarap. Sa lalaki naman ay merong?
Hotdog?
<laughs>
Ano pala?
Ikaw, te?
<laughs> Ah, ikaw, itlog?
<laughs>
Ano, ano, boiled? Boiled or fried?
Ano, ano, ano ka?
Boiling or fried? Ah, di ba?
Ah, boiling or fried?
Ano?
Anong itlog? Klaseng itlog?
Boiled.
Oh, boiled.
Ah, boiled.
Ano sa'yo? Gusto mong itlog?
Hotdog sa akin, di ba?
Ah, hotdog. Ah. <laughs> Ano, ano, anong, anong size ng hotdog?
Ah, large?
Ah.
<laughs> Yung tender juicy.
<laughs> Yung mamula-mula?
Alam mo, ha? Wala, wala, wala.
Pula-pula? <laughs>
Anong name na ano mo, te? Vlog mo?
Ah, eh, siyempre, ah, ah, may pasaway.
May pasaway?
Siyempre, no? Pag may tinapay, may, tina may mainit tayong tinapay na munay, ang lalaki naman ay may barakong kape.
Ah, barakong kape.
Ayan. <laughs>
Mali, mali, mali.
Mali, mali.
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 Ayan, welcome to my vlog. I'm May Pasaway. Ayan.